Uy, yung salbabida, love.
Ay, pala
Upo kayo, sit down. You sit down. Sit down kayo, Sasan. Ah.
Picturan mo kami, A J!
Ala, ang lakas ng alon. Huwag ka kaya na, Ate Riri. Ay, Sasam, palit tayo, Sasam, oh. Sam! Sam, parang mas maganda to. It's look like uh, beautiful this one. This one, ah. Ah, Sasam, ah. Love, sabi mo. Ala, ang lakas ng ano. Dito nga, ito sa'yo, Sasam.
Sam, dito ka lang ha. Sam! Lakas, malakas.
Oo.
Wala may humahawak sa kanya. Huwag wala.
Ay. Kanino ko ipapaano to? Muna. Ay, ito ah.